Hello, Scorpio, Sun, Moon, Rising. So, itong full moon, pag-usapan natin yan. Ito ay magaganap ngayong July 21, 2024. At itong full moon na ito ay nandito sa iyong third house. Okay? So, kasama niya dito, no? Sa iyong may conjunction itong Pluto and yung moon. And also, nandito naman sa opposition is the sun, which is medyo itong opposition nito and also yung placement ng moon and sun ngayon ay nasa anaretic degree, which is 29 degree. Okay? Maaaring magkaroon ng issues with regard sa iyong pagdidesisyon during this time. Dahil medyo ito, marami kang dapat tapusin, ayusin, and ito parang you're running out of time, no? Maybe may mga tao na medyo magpaparinde sa'yo kasi pwedeng may kinalaman din ito because it's having aspect with your Mars and Uranus. So, nagkakaroon ng aspect yan. So, ito ay in your seventh house naman, which is the house of partnership, marriage, business partners, ayan, or yung may mga one-on-one relationship ka. And maaaring may mga bagay silang biglaang ipagawa sa'yo, tapusin mo, paperworks, or maybe with regards to your partner or karelasyon, dahil ito ay nagkakaroon ng opposition with Sun, maaaring maiba yung paningin mo regarding dito sa bagay na ito. Okay? Especially ito ay nagkakaroon ng conjunction itong Mars and Uranus. So, pwedeng magkaroon ng pag-aaway, pagkakagalit dito sa mga taong ito. And dahil dun nga sa mga bagay na pinupush kang gawain, now medyo na out of balance ka dahil May mga bagay ka na gusto mong gawain din. You want to free yourself, no? Be more adventurous. And may mga activities na gusto kang gawain wherein itong mga taong ito ay pwede maging dahilan para hindi mo magawa itong mga bagay na ito. Maybe may kinalaman din ito sa communication. You will be more, malakas ang pakiramdam mo pagdating sa mga taong makaka-communicate mo, especially through social media. And yeah, yung mga makakausap mo sa online, medyo maging mas malinaw para sa'yo kung ano yung mga sasabihin nila or mga sinasabi nila. Ayan, through social media, emails. And also this has something to do with your siblings. The third house is also talking about your siblings. So I can see some of you pwedeng may mga actions na or mga biglaang actions na gagawain itong mga siblings na ito, mga kapatid, mga tinuring na kapatid towards you, or vice versa, pwedeng ikaw din naman may mga gagawin kang actions sa kanila. Maybe you will communicate with them and dahil maaaring matagal na hindi nagkakaroon ng pag-uusap or pakikipag-connect, communicate. And this full moon, especially it's in 29 degree. May mga maaaring matapos or tatapusin or may mga action na gagawain dahil yun ang naisip mong dapat gawain. You are going to complete something na very important para sa buhay mo. And medyo malaki yung tulong na tong 29 degrees para maisakatuparan ito. And also, think about what you have manifested nitong new moon this July. And then pwedeng may connection yon dito. Okay? So that's it for now. Thank you for watching and bye-bye.